What's up guys, may bagong YouTube tayo mga utol. Meron na tayong mga bagong latest na yon araw ng Biyernes twenty-four, twenty twenty-five.
Oo.
Meron tayong bagong labas na yon ng mga gamit, mga mutya na galing pa sa ibang lugar. Ayan, dito na po si Pinoy Agimat para mag magbisaya sa mga views natin, sa mga antingero at magagamot at gusto bumili ng gamit. Ito na po.
Dito ko medical.
Ah, magandang hapon po dito sa Kalaw, sa Pinoy Agimat, Anti-Crime Marimbakal. May mga gamit tayong dumadating. Galing sa Bicol, galing sa Pangasinan, galing sa Quezon Province. Yung unahin natin, yung sa Bicol, explain natin yung bagong dating ng, ng nakaraan araw.
Ayan.
Ito yung tinatawag na nangka.
Asa na visa dugay ko kuha nila.
Yung nangka natin, na gawa ng kalikasan, hindi gawa ng tao, hindi simento.
Ito mo tawag ito ko no.
Ah, marami tayong mapipilian dito. Kaya kumuha na kayo, text or call, punta sa Kalaw para makakuha kayo ng mga legitimate gamit. Galing ito sa iba-ibang lugar sa Bicol. Ito yung tinatawag na nangka ng Bicol.
July,
Dala ni sa membro ko sa galing sa Bicol. Ah, <clears throat> ito yung tinatawag na nangka. And then may nangka rin tayo nga kambal. Kambal nangka, dikitan. Galing din sa Bicol. Tatlong piraso lang ito. Ah, ito yung mga nangka nga kambal. Kapag nagamit nyo ito, sa natural power nga gamit, hindi gawa ng tao, gawa ng kalikasan ha. Kambal na nangka nga ba to? Ito pa rin. Yan, nangka pa rin yan. Ha? Pag meron kayong ganito, mabisa ito sa pang-apply, pangnegosyo. Nabibigyan kayo ng magagandang buhay. Ngayon sa original nga kulog, since nakaraan taon, mga two years ago, may kulog kaming nakuha sa bundok ng Capinpin, Rizal.
Anang isa pabantilan kay dire.
Pero ito, hindi na to sa Capinpin. Galing na ito sa kabundukan ng Bicol. Uh, kulog ni Pinoy Agimat galing sa Bicol, pinadala. Oh, dinala ng tao ko. Ah, ito yung kulog. Oh, original ito nga kulog ha. Hindi gawa ito ng simento, gawa ito ng kalikasan. Kulog ni Pinoy Agimat galing sa Bicol. And then yung tinatawag nila nga galing sa Pangasinan din. Yung tinatawag nga ngipin ng unggoy. Sa observation ko, ang ngipin ng unggoy, pinakamabisa itong pangontra laban sa Sakit sa ulan, init, nga hindi ka madapuan ng sakit. Basta ang, ang unggoy nga, nga ngipin, ikwintas mo lang siya o nakadikit sa katawan. Kasi ang bisa nito sa unggoy, nakatira ito sa puno, hindi ito natago. Kahit ulan, init, nandyan lang yan. Hindi gagawa ng bahay. Kaya ang iyang kapangyarihan, nagbigay, nagbigay siya taglay ng kapangyarihan sa tibay ng katawan. Hindi maubo, dili lagnat. At sa hulog, pag nahulog ka, makakapit ka kasi matibay ang kamay ng unggoy. Nakapit talaga siya. Pwede rin ito sa pag-a-apply and din sa pagtatrabaho nga, dili ka basta maaksidente. Ginagamitan natin ang bertod ng unggoy. Actually, ang unggoy matibay sa sa labanan sa sakit sa katawan. Kaya pag nanggamot ako, ang ibibigay ko sa tao, unggoy talaga, ngipin at karabaw. Unggoy ah, mabisang gamit. Sa karabaw naman, almost five hundred tons sa lakas, nakuha mo yung bertod sa ngipin ng karabaw. Kaya ang karabaw talaga, siya yung nagtatrabaho araw-gabi. Nagdadaro sa buwanon, tumutulong to sa kapwa-tao. Kasi nagtatanim tayo, ginagamitan na natin ng pangdaro. Ngayon, gumagamit kayo ng karabaw. Ngipin ng karabaw. Napunta rin sa inyo ang lakas pag meron kayong ganito. Ah, ivory ng ngipin ng karabaw. Matibay sa trabaho at lakas at depensa. Sa ivory din, ha? Ngipin ng karabaw ni Pinoy Agimat. Sunod, dito na tayo sa nature. Yung tinatawag na fossil. Pag tinatawag na fossil, hindi siya gawa ng tao, simento, hindi. Isa siyang kalikasan na nilikha ng Diyos, hindi tao.
Kalikasan.
Kalikasan po. Pag tinawag na kalikasan, likha ng Diyos, hindi likha ng tao. Kaya ang tinatawag na fossil, isa siyang bato nga seal nga naging hugis fossil. Ah, years ago, million o thousand, bago naging bato at naging fossil. Laban din sa kulam, barang, kabal at binababad sa tubig ininom at nakadikit sa katawan, matitipinsahan ka ng fossil na shield. Marami tayong mga fossil. May banisil, may mga seal, mga ganitong klase, and then uh, ganitong klase nga seal. Pero ang tawag ani ay libon, naging bato na siya. Hindi tulad sa buhay nga may laman sa ilalim. Pero ito ay pinasok ng kalikasan po. Hmm, pinasok ng kalikasan. And then meron tayong bagong tuklas. Si Otto namin galing sa Sa saan lugar?
Quezon.
Quezon Province. Siya yung tagakuha ko ng shell. Ngayon, nagpalabas kami ng shell na maliliit.
Bago labas.
O bagong labas. Mahirap ito hanapin, pero original siya, hindi semento. Naipon ito nga sa isang araw, ilang piraso? Tatlo lang makuha. Sa isang araw, tatlong piraso lang naipon niya. Mga ilang buwan niya iniipon ang seal para lang mailabas namin. Ngayon, yung maliliit na seal, nakalagay siya sa botelya. Iba-ibang klaseng shell, mga mutya, mutya na ng kalikasan galing sa bundok ng Quezon.
Quezon Province. Okay.
Ito lang stock namin ngayon, dalawang buti lang ha. O, pwede kayo tumawag sa akin or text nga gustong kumuha ng shield. Nandito sa akin ngayon ha. Okay. Yung tinatawag naman nga mga green nga kidlat. Explanation. Yung green niyang kidlat, nakukuha ito sa creek, patama ito sa kahoy, dumadaan ito sa tubig. Kaya naging green siya kasi dumaan ito sa tubig. Ito yung kidlat verde ni Pinoy Agimat. Laban sa kulam, barang, aksidente at panggagamot. Andun yung nag-viral, three point five million views.
Yan.
thirty-five thousand subscriber, kidlat ni Pinoy Agimat nga itim. Matibay ito, maraming ginamot, kulam, barang, sanib, accident, bala, iwas lahat. Nagpapagaling sa sakit, kidlat ni Pinoy Agimat na black. Okay, dito na tayo sa Umo. Yung tinatawag na Umo, Bato Engkanto. Galing sa ilalim ng kuweba ng Dolores. Ang tunay nga umo, hindi bilog, oblong o tabingi. Kasi pag bilog, pwede siya makopya, imitate. Ngayon, pag urig, tabingi, hindi gawa ng tao. Malalaman ito pag minamaso, hindi nila nawawasak. Pag binabad sa tubig, iniinom, nagpapagaling sa sakit. Bato umo ni Pinoy Agimat. Dito na tayo sa One Eye. Ang karga apat na elemento, hangin, tubig, lupa, apoy. Sa apply trabaho, negosyo, makamit mo ang magandang buhay. Bao ni Pinoy Agimat, laban sa kulam, barang, sanib, apply trabaho, negosyo, mabibigyan ka ng magandang buhay. Buo siya, kabilaan. One Eye ni Pinoy Agimat. Nangka ng Quezon Province, originality. Hindi gawa ng simento. Oh, iba-ibang nangka ha. Yung sa Bicol, ito sa Quezon Province. Nangka ni Otol namin galing sa Quezon Province. Mga original na nangka, nandito na lahat.
Yan.
Para makita nyo nga hindi gawa ng tao. Tagusan to accomplishment, makuha mo yung buhay na tunay kapag ikaw ay nagtrabaho, mag-apply, ma mabuo ang pangarap, gamitan mo ng tagusan ni Pinoy Agimat from Quezon Province. Ah, hindi gawa ng tao. Nandito ang mga tagusan natin, hindi gawa ng tao. Okay. Dito na tayo sa Coral Stone.
Corals black, uh, white corals. Ito yung tawag na white corals nga naging bato. Ah, Kabal o Harmony Apollo nandito yung white corals ni Pinoy Agimat. And then ito yung bato nga naging tubig nga naging bato. Mga originality siya ha. Bago yan, galing sa Quezon Province. Nandito yung stock nga buo, hindi basag. Ha? Sunod, nandito yung pili ni Pinoy Agimat laban sa kulang barang bala, aksidente, libon siya nga pili. And then yung mga kidlat natin nga magnetic na hindi pa nakargahan. Magnetic siya nga kidlat, materialis ito sa kulang barang sanib nandito rin. And then tagusan, kompleto, and then tinatawag nga batong walang putol. Tuloy-tuloy ang imong trabaho. Ito na yon. Yan, bato nga walang putol. Yan. And then yung luya natin, nandito rin.
Luya, bago.
Luya, ibabad sa tubig na papagaling sa sakit, luya. And then kahoy nga naging bato, tagusan din, nandito rin. Kompleto lahat. And then kahoy naging bato nga dinurog ko. Nakatago ito, nilabas ko tatlong piraso.
Bagong labas.
Ah, kabal, ah, lakas.
Liis.
Kasi naging bato siya sa bala at kulam. And then one eye nga langis ni Pinoy Agimat, iniinom para nawawala ang mga sakit. Okay, ito yung mga gamit natin. Dignum from Dolores, Santissima Trinidad.
Ayan ang bagong labas.
Tatlong mukha siya.
Maganda pangkalahatan.
Ah, tatlong mukha. Dignum Seven Virtudes. Hindi siya nagkakakulay ang kamay dahil original siya nga kahoy. Pag ginanon mo siya, itim. Pintura. Por ito, orig talaga. Pag ginanon mo, kumakapit. Ha? Ito yung tinatawag nga Dignum Seven Virtudes.
Dignum
And then yung San Miguel Santiago, nandito Santiago San Miguel, kabilaan siya.
San Miguel Santiago. Maganda pangkalahatan, protection, gabal, liis.
Oh, kulam parang sanib balaks din di. And then yung ukit na isa, tatlong mukha, Dignum pa rin, Seven Virtudes pa rin.
Dignum.
Ha? Original, hindi nangungulay. Ah, ito yung mga original natin nga gamit. Kung gusto kayong kumuha, nandito lang si Pinoy Agimat. Maulan man, mabagyo man, nandito pa rin si Pinoy Agimat. Welcome sa tawag, call or text. Punta sa bahay or dito sa Kalaw. Mabuhay, Pinoy Agimat, Anti-Crime, Haring Bakal, Kalaw Chapter.
Okay. Ayun, nakita na naman po yung mga gamit ngayon ni Pinoy Agimat. Uh, may mga bagong ladies tayo din ngayon. Mga lahat-lahat ng gamit nito ay meron tayo pangkalahatan.
Protection, kulang, bara, palipat, angit, sumpa, negosyo man or uh, hanap buhay. Meron tayo sa business o sa mga mga kasakay ka sa barko, meron tayo dyan. Marami tayong mga gamit dito, mga utol. So kung interesado kayo sa mga gamit nila, pwede kayo tumawag sa number nila o sa YouTube channel nila at sa Facebook nila, pwede kayo tumawag para lagi kayo updated kayo sa ating video na ating gagawin.
Yun, tinapay. Bibili tayo ng tinapay para makakain tayo. Tama, tama.
Huwag niyo kakalimutan laging pitutin ng aking notification bit para lagi kayo updated kayo sa ating video nitong araw ng Biyernes ng twenty twenty-five ng Pinoy Agimat ng Haring Bakal Antan Tribe. Yan. See you next time. Bye bye. God bless po mga utol.